Oh, may tutulog yata dito. <laughs> Good afternoon po sa inyong lahat. Nandito po kami sa ilalim ng tulay. Ayan, oh. Uh, lalakbayin namin yung sapa na ito. Baka may makita kami kakaiba. Samahan niyo po kami. Kasama natin yung ating kapatid. Ayan. Lalakbayin namin yan. Sabi nila maraming agurong doon banda sa baba. Ito talaga maganda dito sa pag dumadaloy ang ilog. Marami po siyang water lily. Ayan, oh. Madaloy. Medyo malayo po kami sa tulay na aming uh, venue, yung aming pinagpupwestuhan. Uh, outing po kasi mga aming mga kasama. Nandun na yung aking kasama, naiwan na ako. Ala, tara po. Yan, ito lang po talagang nakakalungkot dito sa ating pinagliligo ang ilog. Ayan, ang daming kalat. Ano? Hindi natin alam kung saan ba nanggaling itong mga basurang ito. Ayan. Yan ang nakakalungkot. Ang ganda pa naman ng daloy ng ilog. Pero nakikita natin na puno ng basura. Ayan. Yan ang nakakalungkot dito sa amin. Nasisira ang kalikasan. Ayan, mga basura dito. Ang pinagtatapon na damit. Ayan. Ano kayang laman nito? Ang daming plastic. Ayan. Uy! Anong meron? Isda? Saan? Ang daming isda oh. Ang daming anak ng isda. Siguro may mga inahin ito dito. No? Kaya lang ang daming basura. Nasaan kaya ang inahin nito? Yun, ang dami oh. Maliliit na isda. May inahin kaya dito yan?
Ah, nahuli na yata ang kain ito ah.
Nahuli na yata mga inahin.
Ulam na yata ang
Dito ang mga ano yan eh. Oh, may tutulog yata dito. <laughs> May banig. Tutulog. May kulambo doon kanina eh, no? Yun yung kulay pula na yun. Kulambo yun eh, yun oh? Yung kulay pula. May natutulog yata dito ah. Grabe. Sino kaya natutulog dito? Yan, lakas po ng hangin dito. Kaya nadidinig niyo po sa ating video ang lakas ng hangin. Ayan. Halos maluwang na po tong ano, ilog ng Lumintao Bridge dito sa Occidental Mindoro. Ayan, lakas ng agos. Ang ganda, parang disyerto siya oh.
Laman.
Sarap para niyan.
Sago.
Yan. Tingin.
Yan ang ano.
<laughs> Lumot.
Chinese pansit.
Ah, Chinese pansit daw po ito. Yan. Grabe, kinakain daw to ng Chinese. Ito kaya kinakain ng Chinese to? Oh, grabe. Yan, ginto kaya tayo yan. Ginto.
Wala yung hinahanap kong ito eh.
Yan na. Tingnan. Iyo, <laughs> ano, mangga.
Nako!
Mangga <laughs> Mangga pala.
Buto ng mangga. Buto pala ng mangga yun.
Kala, ginto. Sayang.
Yaman na sana ako.
Yaman na sana. Iyan, naipon yung lumot sa ila gilid, oh. Ang ganda tingnan, oh. Yan, ano yan? Ano to? Ano to? Ha? Yan. Anong insekto yan?
Ate.
<laughs> Work. Okay. Grabe. Hmm. Yan, pabalik na po kami doon sa aming venue. Wala kaming nakitang himala. <laughs> Ayan, pabalik na po kami doon sa may tulay. Ah, aming lakas ng hangin dito. Grabe, umihan. Umihan po, yung habagat. Ayan. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po ang aming channel. Like and share na rin po ang aming video. Thank you so much. God bless.